Ito, namimiss mo ba ang Showtime?
Umabot
Yes, na-miss ko po kayo. Diyos ko, inaantay ko nga po eh. Sana po after nito TNT naman.
Oh!
Segue siya.
Why not?
Mamaya, pag ano, tuloy-tuloy na tayo.
Correct.
Pwede po.
Diretsuhin mo to.
Sama ka na
Pero matagal na siya sa GMA eh, di ba?
Yes.
Bata pa yan eh.
Tapos, Bata, ilang taong ka nagsimula sa GMA?
Bata pala.
Started 8 years old.
Eh ngayon, 7 na siya.
God.
Hindi po.
Benjamin Button.
Yes, kasabay niya sina Julie.
Yes, Popstar Kids po, 2005.
Yes.
Wow.
Yes.
Sinong nanalo sa batch niyo nun?
Ako po.
Ay, ikaw.
First runner-up ko si Miss Julie Anne San Jose.
Yes. Sinong host nyo?
Si Miss Regine.
Mali.
Sino po?
Sino?
Si Miss Regine.
Oh, si Miss Regine po.
Kala ko mali nga siya.
Oo.
Kinabahan siya sa iyo eh.
Tapos ngayon, isa ka ng actress, di ba? Bukod sa singer, actress na din siya.
Yes.
Deserve mo kasi magaling talaga si Rita Daniela.
Super.
Salamat po.
Masipag. Masipag.
Masipag, oo. Minsan nagulat nga ako, nasa EDSA, nagagagano ba?
Correct.
Ganun kasi.
Sabi ko, girl, hindi mo na kailangan gawin. Sabi, ang dumi-dumi kasi.
Yeah.
Sabi niya ganon. Pero alam mo, noon pa may gustong itanong sa'yo si Darren, sabi niya, ito na yung perfect time.
Ano ba itatanong mo, Darren?
Yung mga pinag-uusapan natin, itanong mo na sa kanya.
Hindi, syempre gusto nating malaman kung nagkikita pa rin sila nung kamatch niya.
Yung sa
Oo, sa Especially For You.
Ay, nakadate niya.
Ah, si DJ Jimmy. Oo, nagkikita po kami. Oo, until now.
Pupunta ka ba sa mga gigs ni DJ Jimmy?
Ah, busy po kasi medyo malayo po ang taping ng Widow's War.
Oh. Oo, si Ryan din. Naku, may gustong sabihin sa iyo.
Ryan, ano ba yung gusto mo sabihin sa kanya?
Anong ginawa niyo yung first date ni Jimmy?
Kumain kami. Kumain kami.
Saan kayo kumain?
Di ba pinalabas yun sa BTR?
Ay, saan kayo kumain?
Bakit parang itutumba mo si
Ikaw talaga, Ryan, wala.
Yung tanong mo pa, imbestiga.
Oo.
Parang may kaso.
Galit ka, best friend.
Wala.
Para ano, yaya.
Bukod doon, ano yung gusto mo pa itanong? Bukod doon.
Bakit hindi kayo naging tuloy ni DJ Jimmy?
Ah, okay. Regarding po kasi dyan, as of now po kasi I'm happy with the dating pero commitment po kasi hindi. Kasi I'm focusing on my son.
Nice.
Hi, Uno! Baby Uno! I miss you. I love you.
Vice, sinisigaw ko ni Sean, may tatanong.
Ay, nako. Pasensya na. Sorry, Sean. Go, Sean.
Eh, saan naman kayo nag-second date?
Oo.
Malay tuloy.
Kasi baka nagka-second date.
Nagka-second
We are looking forward po kasi syempre yung schedule po kasi namin is hindi magtutugma.
Hindi
Oo. Nakakaloka. Kahit yung mga baby dolls, ang dami sinasabi. Ngayon sabihin niyo.
May tanong yung baby doll!
Si Ariel, si Ariel. Oh, yeah, si Ariel. Ano yung tanong mo, Ariel?
Ah, Miss Rita, saan naman po kayo nag-third date? Pwede naman.
Yung third date po, baka sa bahay niyo na po.
Nako, oh, ngayon, Johaira. Ngayon mo itanong yung mga gusto mo itanong, Johaira.
Si Johaira pa ba? Ang dami ng tanong niya.
Johaira.
Ano po,
Kayo nag-fourth date.
Saan kayo nag, ano, siya, yung first shambot niyo?
First shot?
Ano po?
First shot, first shot.
Per shot.
Sumat na ba? Saan daw kayo nag-first shot?
Hindi kami nakapag per shot.
No, sayang.
Oo, tamang ano lang kami. Chill. Get to know each other.
Walang inuman.
Ano bang may advice mo sa mga date na gano'n? Ano dapat siyang masarap na bonding?
Ayun, kasi po una sa masarap na bonding dyan, syempre kain kayo sa labas, afternoon, ano, syempre, para magkakilala kayo sa isa't isa, dapat medyo may, ano, may inom kayo ng konti.
Ano yung iniinom niyo? Ano yung sinakwento mo?
Shembot. Sige, ishembot.
Bakit Shembot? Yun yung pangalan ng drink? Shembot?
Yeah, Shembot.
Oo, ewan ko dito. Kahapon tinatanong ko, meme, sasali ako sa ano, Kalokalike. Sabi ko, talaga, sino Kalokalike?
Sino gagayahin niya?
Jessy Mendiola daw siya. <laughs> Sabi niya.
Pwede.
Sasali daw siya, Kalokalike ni Jessy Mendiola.